nga sa ka Pilipinas at tuyon na kang runa na damdama, dito'y PTV Cordillera. Kid-kidawan nagiti vegetable stakeholder iti Benguetti panakabiyag matan. Ano man ti Interagency Anti-Smuggling Task Force. Dahit iti makit kita amay sa solusyon tapno no malap danti panagraira ti smuggling dagiti agricultural products iti Pilipinas. Ni Dante Gito para iti report. Eh, parang ganun. Kasi naabuso talaga siya eh ginagamit lang siya na rason para magpapasok ng mga imported na mga gulay Daitate ti <gibli> Adviser to League of Associations at the La Trinidad Vegetable Trading Areas Incorporated mayinagit ti regional comprehensive economic partnership when RCEP amang ipalpalobo iti free trade agreement kadagiti Asia Pacific Nations Patyenda ati ti smuggled vegetables ti rason no apay nga adu kadagiti lako daan ti saan na nagatang bayat iti holiday season kasi halos lahat ng mga dumating na mga kalaban ng, ng mga local vegetables natin, especially noong December hanggang ngayon actually, ay mga smuggled actually. However, yung mga nagbibenta doon ng mga smuggled, ang nirarason nila is open na, legal na kasi may RCEP. But uh, how I wish na sana, yun nga yung matagal na naming request that they should uh, form an anti-smuggling task force para i-check nila kung totoo ba na ang mga ito ay may permit o wala. At talaga bang duman ito through RCEP? Iso akit daw dati pa ti Interagency Task Force kontra ti Vegetable Smuggling nang runa dito'y Cordillera kanijay Manila ta iso ti Dakala Market tinateng ti Cordillera. Iti ang nabiit at damanan tinaawat da atip nga at dati mga yata mga isirek dito'y Benguet ti 40 tons ti Smuggled Potato Manipod Laguna. So gusto nilang dalhin sa mga private trading areas, if that would be the case, uh, siyempre magiging kalaban na yan ng mga gulay natin. So ang mangyayari kasi, iaakyat nila dito, iriripak -re dito, ibibenta rito, tapos ibababa uli sa Manila. So parang palalabasin na, uh, parang they will pass it off na galing dito, when in fact hindi. Sigurin Bureau of Customs Representative asim Mango Kadakwada itinaangay a Highland Vegetables Industry Stakeholders Dialogue, ipadanon day iti Central Office da ito yapakaseknan da mannalon ken trader. Ngam impeteng na iti poro e ijoy la union a kaasitgan iti Cordillera, awan ti masal sa lauda a smuggled vegetables. Nupay no kasta, impanam naman ni Benguet Governor Melchor de Clas nga investigaran da ti presensya smuggled vegetables, tap na no masulbar da So usually ang ginawa ng nauna, tumulong tayo sa pag-dispose. May dinala sa kapitolo yung iba, uh, pinabigay natin sa mga mga employees natin, tapos nagbigay tayo konting pagkrodo. Saka yung iba, nilinisan nila, tapos pinaano din yung sa OPAG natin, yung uh, provincial agriculture. Tante gitu para itipagilian. Ipampanak daw ti Benguet Police Provincial Office a mabati pakabuklan a bilang dagiti krimen iti probinsya iti napalamas at tawan. Manipod nga 872 iti tawen 2022. Dumanon iti 829 tinalista iti 2023. Bimabati kaso ti index crimes iti 311, manipod 316 iti 2022. Nobuy Kastang, ng matumot ti Index Crimes iti 211 manipod 189. Kadwan analista ti panagramas. Adumanon iti 74 akaso. Kadwan abiktima dagiti minor de edad. Tatnumapagtalinad mo ti panagbabati krimen iti probinsya er tangan da pay, dag dagiti programa da para iti linak kapya. Karaman dito iti intelligence, investigation, police community relations, ken enhancement training kadagiti kamang ti pulisya. Let's continue, sustain our uh, gains, dagdagan pa natin ang ating uh, pagbamantay, dagdagan pa natin ang ating uh, uh, all other law enforcement activities, programs, projects, and activities. Ang sige ngayon ay mapagting pa natin ang ating uh, serbisyo sa province ng Benguet for this year, uh, 2024. Ito sa Bali Paya Damag, agtultuli ti panang subsub, -sub, dagiti kamang ti Itogon Municipal Fire Station, iti Forest Fire, ijay barangay Ampukaw, masakupan ti Dakkel Akumpanya, ti Minas. Nang rugiti uram iti pa'y January 18, kapo iti maatap nga uncontrolled burning kalpasan ti nagdalus iti forested area. In gumanda a sinubsuban ti pasat ni Felix Road tapno saan nga agwaras ti apoy iti asadag ti kabalbalayan. Timulong matan ti Fire Brigade kan volunteers ti kumpanya nga agaramit iti fire breaks. Na ito ding aming sangkat iti Bambi Bucket Fire Suppression, ti Philippine Air Force Tactical Operations Group 1, kenti OCD, Cordillera. Dagita dagiti kang runa na damdama dito'y PTV Cordillera. I-like, i-follow, then subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, siya ni Alasunduan na imbangal daw.